Ayun na po oh, gumagapang na yung isa. Bilis, ma! <laughs> Ah! <laughs> Huli ni mama. Oh, di ba? Alam niyo po ba kung ano yung mga laman niyan? Ang tawag po namin yan dito, amumunso or punso-punso. Meron po siyang laman na sa English po ang tawag ay mud lobster. Dito po sa amin, ang tawag po ay amumunso or ano yun, ma? Buso. Buso po ang tawag namin dito. So kasama ko si mother. Huhulihin namin yung laman nito. Pakita ko sa inyo. Yan oh. May butas po siya. Yan. Malalim po ang butas niyan. Ito mga bago lang ito. Kaya sigurado meron yan laman sa loob. Tatlo sila magkakasama dito. Bago lang ito. Buhusan lang po namin ito ng solution na ginawa namin. And then mahintay po tayo ng 30 minutes hanggang isang oras. Lalabas po yan dyan. Dito po sa amin, kinukonsider po namin yan na peste. Kasi sinisira po niyan yung mga ano, yung mga pilapil. Akala mo may laman pa yung pilapil mo, pero wala na pala kasi nahukay na nila. So maghihintay na lang kami na lumabas sila. Pwede naman po tayong gumamit ng trap na panghuli po ng mga yan. Kaso lang po, kapag ka naglagay kami ng trap dyan, kinabukasan po pagbalik namin, wala na po yung trap namin na ilalagay dyan kasi may mga tao pong dumadaan dito. Habang naghihintay tayo na lumabas yung mga amumunso, napakaraming santol yung nakita ko na mga nahulog. Manguha muna ako at makapagmerienda ng santol. Si mama oh, nanginginain ng santol. Asim? <laughs> Asim! <laughs> Nasa 30 minutes pa lang po, pero na po kaagad na lumabas. Ayun oh. Kita nyo ba? Nagbalik. Hulihin po natin yan. Ayan po siya oh. Mud lobster po yan. Ayun pa po oh. Meron pa pong isang lumabas. Ito po siya oh. Masipit ka. May pangsipit din yan, ma. Yan. Yan po yung laman niyan.
Pansipit.
Walang pansipit?
Huwag ka man, maliit man.
Ganyan po siya oh. Amumunso po ang tawag namin dito. Mud lobster. Nakakatakot ang itsura. <laughs> So wait pa po natin yung iba na lumabas na po.
Bilis ma! <laughs> Ah! <laughs> Huli ni Mama. O, di ba? Mamaya ipapakita rin ni Mama kung paano yan iluto. Sa kasamaang palad po, tatlo lang yung nahuli namin. Mahina kasi yung iba walang laman. So tulad po sabi namin kanina, kahit po tatlo yung nahuli namin, ipakita namin sa inyo yung pag-prepare niyan. Pinipilipit lang po yung buntot and then kukunin po yung bituka. Yan, yan pong kulay itim na yan. Yan. Ganun lang po. Tatanggalin po ito. Ito po kasi yung bituka niya o yung kinain niya. Ilalaga ko lang po ito or pasisingawan ko lang po ito. Kasi konti lang naman po. Kung marami kami nakuha, gawan ko sana ng special na recipe. Takpan lang po natin. Ito na po yung mga naluto ko. Pakita ko po sa inyo. Para din naman po siyang alimango na kukunti ang laman. Mas marami ang shell. Yan po. Ito po yung laman niya. And yung sipit, tingnan natin kung may laman. Oh, meron din oh. Oh, ang laki ng laman oh, ng sipit oh. Taba. Ito yung sipit oh. Ang taba ng laman. Para din naman siyang kalasa ng alimango o ng hipon. Ano, masarap no, malasa.
Malasa.
Malasa. Pinasinguan ko lang to. Then tulad nga ng alimango, yung kalahati, tapon, kalahati lang ang laman, gawa ng madaming shell. Yun lang po. Bye-bye.